Hi guys! Welcome or welcome back sa aking channel. So sa video na to, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung papaano nga ba ang paraan ng pag-order dito sa app na Temu. So kung gusto nyong malaman, tara na't umpisahan na natin. So first, kailangan ay mag-download muna ito kayo sa inyong mga cellphone. At pag iPhone nga ang gamit ay sa App Store lang tayo magpunta para maka-download. At kapag naman Android ay punta lamang kayo sa inyong mga Play Store. At pagka-open nga natin ng ating mga Temu app ay eto nga yung lalabas or ganito nga yung bubungad sa atin. Ayan, sobrang dami at iba-ibang mga product nga yung agad bubungad sa atin. At pwede nga kayo pumili dyan ng mga gusto nyong bilhin. Pero kung wala naman talaga dyan yung gusto nyong bilhin, ay pumunta lamang kayo dito agad sa may search bar at i-type lang yung dito yung mga bagay or yung item na gusto nyo ngang bilhin. So for example, ay ang gusto kong bilhin ay short for woman. Ayan. So i-search lamang natin dito or i-type lang natin dito. So pag na-type nyo na nga yung item na gusto nyong bilhin ay eto, lumabas na nga yung mga short na pang babae. So pumili lang kayo dyan kung ano yung design or style na gusto nyo nyo. So for example, itong isa na to ang gusto ko. So pindutin lamang natin yan. Ayan. Pagkatapos dito, papipiliin or pipili kayo kung anong size yung gusto mo. Ayan, yung size na available is medium, large, at saka X L. So sa kulay naman, kung gusto niyo ng ibang kulay, ay scroll down nyo lang para makita nyo yung available na color na meron sila. So ayan, kapag ganyan nga ay ibig sabihin ay dalawa lang yung kulay na meron sila. So kapag okay ka na at nakapili ka na nga ng size at saka ng kulay, ay pwede nyo nga itong pindutin itong add to cart. Pagkatapos ay mapupunta naman siya dito sa ating basket. At kung gusto nyo na nga i-check out, ay pindutin nyo lamang itong basket na kulay green. At pagka-click nga natin ng basket ay dito naman tayo mapupunta. So dito i-check natin kung tama ba yung kulay or yung size bago natin tuluyang bayaran. So kung mapapansin nyo, yung akin ay isa nga lang yung in-order ko. At kung mapapansin nyo dito sa checkout, ang sabi dito ay two hundred eighty pesos minimum to check out. So yung order ko ay one hundred seventy-nine pesos lamang. Ibig sabihin ay hindi tayo pwedeng mag-check out hanggat hindi umaabot ng two hundred eighty pesos yung item na na-order natin sa kanila. Kaya naman kung gusto nyo maka-order sa kanila talaga, ay kailangan ay dagdagan nyo yung item na gusto nyo para umabot ng two hundred eighty pesos dahil free shipping naman ito sa kanila. Okay? Kaya naman ang gagawin natin ay mag-a-add pa tayo ng iba pang item para umabot ito ng two hundred eighty pesos or higit pa.
Kaya naman, nag-add pa ako ng isa pang item gaya na nga nitong slipper para umabot ito ng two hundred eighty pesos or ng higit pa para ma-check out ko na siya. So ngayon, three hundred twenty-four pesos na yung halaga ng aking nabili. Kaya naman pwede ko na itong i-check out. So kapag mag-check out na nga tayo ay pindutin lamang natin itong check out. Pagkapindot nga natin yan ay lalabas naman itong address information kung saan pipill upan natin ito, ilalagay natin yung address natin, contact number, or kung saan nyo gustong ipadala itong item na o-order yun nyo dito sa Temu. So pagkatapos nga natin mailagay lahat yung mga information gaya ng address, contact number at iba pa, ay pindutin na lamang natin itong save. And then lalabas na yung payment method. At dito piliin nyo lang yung gusto nyong ipangbayad or yung gagamitin nyo pangbayad. For example, GCash yung gusto nyo, pindutin nyo lamang yan hanggang sa mag-check. Pero kung ayaw nyo naman at kung gusto nyo ay cash on delivery, ay pindutin nyo lamang itong C O D and hanggang sa mag-check yan. Pagkatapos ay pindutin nyo na nga itong submit. So ayan, nakalagay is, uh, payment processing. And then lalabas naman ito, so ibig sabihin nun ay kumpleto na yung or na-complete na natin yung ating pag-o-order. And then dito makikita nyo dito kung kailan ito darating. Okay, nakalagay dyan yung date, kung kailan siya isi-ship sa inyo, okay? So, ganun lamang kadali umorder dito sa Temu. I hope ay may natutunan kayo sa video natin for today. At sana ay nakatulong ito sa inyo. Please give it a thumbs up kung nagustuhan nyo and subscribe sa aking channel para updated kayo sa iba ko pang i-upload ng mga video dito sa aking channel. Thank you so much for watching!